Ngayon ko lang narinig yung sinabi ni Zaldy Co na ang pera, dinadaan niya, dinadala nila ang mali-maletang pera kay President Bongbong BBM Marcos. Nung araw, ang sabi nila, wala silang kaso kay Zaldy Co. Nung sila na ang tinuro, Speaker Martin Romualdez, President Bongbong Marcos, biglang nagkakaso, biglang papauwiin dito. Para ano? Patahimikin? Para ano? Pabaliktarin? Para ano? Patayin at mawala na ang tunay na mastermind, ang tunay na nagbebenepisyo sa korupsyon, pondo ng sambayanang Pilipino. Yan pong pondong yan, pera nyo. Binabayaran natin lahat yan. Buwis yan ng taong bayan. Tapos ganyan lang ang mangyari. Paano ang edukasyon? Yung PhilHealth, kinuha nila yung pondo. Paano ang mga na-ospital? Hirap na hirap na ang mga Pilipino. Pero ngayon narinig natin, bilyon-bilyon ang nawawalang pondo. Ngayon no, yung mag-asawang Paul Estrada, ito yung assistant ni Zaldy Co. Anong ginawa nila? Ibinyahe papalabas. Yung Paul Estrada na konsensya. Yung kanyang asawa po, tumawag at sinabing gusto na nilang umuwi. Ano pong ginawa? Binugbog! Pagkatapos, inilipad sa Chile. Pero may maganda po akong balita sa inyo. Yung pong mag-asawang yan, hawak na natin. Si Paul Estrada po, kailangan natin protektahan. Dahil siya mismo, sabi ni Zaldy Co, ang nagdi-deliver kay Martin Romualdez at President Bongbong Marcos. At yung pontong yan, sila ang gumagawa. Sila ang nag-aayos. Ngayon pong araw, tinanggal si Executive Secretary Bersamin. Tatanggalin din daw ang DBM Secretary Amenah Pangandaman. Ang apila ko sa kanilang dalawa, magsalita na rin kayo.